Ang crater ay kalimitang gawa o dulot ng mga asteroid impact. Nag-iiwan ito ng napakalaking butas sa lupa. Ang ganda tignan pero kung iisipin, isa itong bangungot ng kahapon na dinanas ng mga sinaunang nilalang. At sa video na ito titingnan at tatalakayin natin ang labing dalawang crater sa mundo. Pero bago yan ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon simulan na natin. Number twelve, Pingualuit Crater, Canada. Kung titingnan mo mula sa himpapawid, parang may perpektong bilog na butas sa gitna ng malawak na tundra sa hilagang bahagi ng Quebec, Canada. Ito ang Pingualuit Crater, isang napakagandang halimbawa ng pinsala mula sa banggaan ng meteorite sa mundo na tila isang sugat na inukit ng kalawakan mismo. Tinatayang mahigit one point four million years na ang nakalipas mula nang bumagsak dito ang isang napakalaking meteorite. Ang lakas ng tama sapat para makalikha ng butas na may habang halos three and a half kilometers ang lapad. Dahil sa sobrang layo ng lugar at lamig ng klima, halos hindi ito naantig ng panahon. Kaya hanggang ngayon kitang-kita pa rin ang orihinal na porma ng crater, mula sa nakaangat na gilid hanggang sa mga debris ng pagsabog. Sa gitna nito ay may isang lawa, ang Lake Pingualuit, na kilala sa buong North America bilang isa sa pinakamalinaw na tubig tabang. Walang dumadaloy na ilog papasok o palabas. Ang tubig dito ay galing lang sa ulan at natunaw na niyebe. Ang lalim, umaabot sa halos two hundred sixty-seven meters at ang visibility mahigit one hundred fifteen feet ang linaw. Ang salitang Pingualuit ay galing sa wikang Inuit na ang ibig sabihin ay kung saan tumataas ang lupa. Talagang tumataas nga ito dahil umaangat ng halos one hundred sixty meters mula sa nakapaligid na lupa. Noong dekada fifty, nadiskubre ng mga siyentipiko na ang crater na ito ay hindi gawa ng bulkan kundi ng meteorite base sa natagpuang mga batong may marka ng malakas na impact. Noong two thousand seven, dineklara na itong National Park ng Quebec at ngayon ay co-managed kasama ang Inuit community. Bukod sa ganda, isa pa sa yaman ng lugar ay ang mga sediment sa ilalim ng lawa. Para itong time capsule na nagre-record ng pagbabago ng klima sa Arctic sa nakalipas na libu-libong taon. Tahimik man at di sikat tulad ng ibang crater, ang Pingualuit ay isang frozen moment ng cosmic violence, isang napreserbang bakas ng banggaan mula sa langit. Number eleven, Lonar Crater, India. Sa India, may isang lawa na matagal nang pinaniniwalaang misteryoso. May kakaibang kulay, maalat at paikot ang pader na tila natural na muog. Ito ang Lonar Crater, matatagpuan sa estado ng Maharashtra. Pero hindi ito ordinaryong lawa. Ito ay bunga ng isang matinding banggaan mula sa kalawakan. Tinatayang bumagsak ang isang high-velocity meteorite sa lugar na ito mahigit five hundred seventy thousand years na ang nakalipas. Ang tumama sa ibabaw ng isang rehiyong puro lava rock, ang tinatawag na Deccan Traps, isa sa pinakamalaking volcanic formation sa buong mundo. Ang resulta ng impact, isang crater na may diameter na one point eight kilometers at lalim na halos four hundred ninety-two feet. Sa lakas ng tama, nabuo ang mga kakaibang mineral na matatagpuan lang sa mga lugar na dumanas ng napakalakas na presyon at init. Isang patunay na ito nga ay isang impact site. Matagal nang alam ng mga lokal ang tungkol dito. Pero ang siyentipikong pagkilala sa pinagmulan ng Lonar ay nagsimula lang noong eighteen twenty-three nang ito'y idokumento ng isang British officer na si J. Alexander. Mula noon, sinuyod na ito ng mga geologist gamit ang satellite imaging, ground radar at sediment sampling. Ngayon, ang dating crater ay napupuno ng isang alkaline at maalat na lawa, Lonar Lake, na may sariling ecosystem. Sa kabila ng kemikal na komposisyon, may mga mikrobyo at hayop na nag-a-adjust at nabubuhay dito. Taong twenty twenty, biglang naging viral ang lugar matapos magbago ng kulay ang lawa mula berde patungong kulay rosas. Sabi ng mga eksperto, maaaring ito'y dahil sa sobrang alat at bloom ng mikrobyo, isang rare na phenomenon na umani ng pansin sa buong mundo. Bukod sa agham, may malalim ding kasaysayan sa paligid ng Lonar Crater. Maraming sinaunang templong Hindu ang nakapaligid dito, ilan ay higit isang libong taon na ang tanda. Sa ngayon, isa itong protected heritage site ng India at patuloy na pinag-aaralan ng mga scientist mula sa iba't ibang bansa. Isang lugar kung saan nagtagpo ang kwento ng planeta, agham, relihiyon at likas na pagbabago, lahat sa iisang bilog na bakas ng kalangitan. Number ten, Kara Crater, Russia. Sa gitna ng nagyeyelong Arctic sa hilagang bahagi ng Russia, may isang higanting crater na matagal nang natatabunan ng yelo at panahon, ang Kara Crater. Bagamat bahagyang nakalubog at tinabunan na, na ng mga makakapal na sediment at yelo, ito pa rin ang isa sa pinakamalalaking confirmed meteorite impact sites sa buong mundo. Tinatayang may orihinal na lapad na between sixty-five to one hundred twenty kilometers ang crater na ito. Isipin mo na lang, halos kasing lawak ng buong Metro Manila, pero pabilog at ukit sa lupa. Ang banggaang sanhi nito ay naganap noong panahon pa ng mga dinosaur. Humigit kumulang seventy million years na ang nakalipas sa huling bahagi ng Cretaceous period. Ang lakas ng impact para kang pinasabugan ng milyon-milyong megatons ng T N T. Sapat para baguhin ang buong klima ng rehiyon, kung hindi man ng buong planeta. Unang napansin ang crater noong nineteen seventies gamit ang aerial surveys at remote sensing. Malapit dito ay isa pang mas maliit na crater, ang Karakul, na dati inakala ng mga siyentipiko na hiwalay na banggaan. Pero sa mga bagong pag-aaral, lumalabas na posibleng ito ay bahagi lang din ng mas malaking Kara Crater na maaaring galing sa iisang fragmented meteorite. Dahil hindi na halos kita ang kabuuan sa ibabaw, gumamit ang mga geologist ng gravity at magnetic anomaly mapping para matukoy ang hugis at laki ng buong impact basin. Nakita nila ang mga senyales ng central uplift, ring faults at iba pang palatandaan ng isang napakalaking complex crater.
May mga nakuha ring rock samples na nagpapakita ng shock quartz at mga batong tinunaw ng impact. Malinaw na ebidensya na hindi ito gawa ng bulkan, kundi ng isang celestial na pagsabog mula sa langit. Dahil nasa Arctic, limitado ang pag-access dito. Kadalasan tuwing tag-init lang may mga ekspedisyong nakakarating. Ngunit kahit ganoon, patuloy itong pinag-aaralan ng mga planetary geologists dahil nagbibigay ito ng napakahalagang impormasyon sa kasaysayan ng mga banggaan sa mundo. Ang Kara Crater ay paalala na kahit ang pinakamalalaking sugat sa planeta, pwedeng matakpan ng panahon. Pero hindi kailanman mawawala ang kwento nitong ukit mula sa kalangitan. Number nine. Manicouagan Crater, Canada. Sa gitna ng Quebec, Canada, matatagpuan ang isa sa mga pinakapreserba at pinakakilalang crater sa buong mundo, ang Manicouagan Crater. Mula sa itaas, mukha itong isang napakalaking singsing ng tubig, pero ang nasa likod ng ganyang ganda ay isang nakaraang puno ng karahasan mula sa kalawakan. Ang crater ay may lapad na orihinal na tinatayang one hundred kilometers, ngunit sa ngayon ay nasa forty-three miles na lang ang visible rim dahil sa erosyon. Nabuo ito mahigit two hundred fourteen million years ago, noong huling bahagi ng Triassic period, panahon na unti-unting nagsisimulang mamayagpag ang mga unang dinosaur. Ang tumama sa mundo, isang asteroid o kometa na may lapad na halos five kilometers. Sobrang laki at bilis nito, kaya't nagdulot ng matinding pagsabog na literal na naghukay ng isang napakalalim na uka sa crust ng Earth. Ang gitnang bahagi ng crater ay tumaas pabalik dahil sa rebound ng impact, at sa paligid nito nabuo ang circular na Manicouagan Reservoir na nilikha noong dekada nineteen sixties matapos tayuan ng hydroelectric dam. Kaya ngayon hindi lang ito crater, isa na rin itong bahagi ng malawak na network ng renewable energy ng Quebec. Ang crater ay classified bilang complex crater, ibig sabihin may ring basin ito at central uplift, isang uri ng structure na makikita rin sa ibang planeta gaya ng Mars at ng Buwan. May ilang siyentipikong teorya noon na konektado raw ito sa mass extinction event o kaya'y bahagi ng isang global impact cluster. Pero ayon sa karamihan ng modernong pag-aaral, isa lang itong isolated event. Malaki, oo, pero hindi direktang responsable sa global extinction. Ngayon, bukod sa siyentipikong kahalagahan, ang Manicouagan Reservoir ay nagsisilbi na ring mahalagang source ng enerhiya sa Canada. At dahil napakalinaw pa rin ng geological features nito, ginagamit ito bilang modelo ng pag-aaral sa mga crater sa ibang planeta. Madaling puntahan ang lugar, pwedeng daanan sa kalsada, bangka o eroplano, pero nananatiling tahimik at halos walang naninirahan sa paligid. Isang perpektong lugar para sa siyensya at para sa mga nagnanais masilayan kung paano binago ng langit ang mukha ng mundo.
Number eight. Chicxulub Crater, Mexico. Sa ilalim ng Yucatan Peninsula sa Mexico, nakatago ang isa sa pinakamahalagang sugat na iniwan ng kalawakan sa ating planeta, ang Chicxulub Crater. Hindi lang ito malaki, kundi ito rin ang tinuturong dahilan ng pagkawala ng mga dinosaur sa mundo. Mahigit sixty-six million years na ang nakalilipas nang bumagsak dito ang isang asteroid o kometa na may sukat na ten to fifteen kilometers ang lapad. Ang tama ay napakalakas, sapat para lumikha ng crater na may diameter na halos one hundred eighty kilometers. Pero dahil sa milyon-milyong taon ng pagguho at pagtambak ng lupa, wala ka nang makikitang crater sa ibabaw ngayon. Pero sa ilalim, naroon pa rin ang perpektong bilog na marka ng banggaan. Noong nineteen eighty, napansin ng dalawang siyentipiko, sina Luis at Walter Alvarez, na sa buong mundo ay may manipis na layer ng lupa na may mataas na level ng iridium, isang bihirang elementong kadalasang nakikita sa mga asteroid. At ang layer na ito, kilala na ngayon bilang cake boundary, eksaktong tugma sa panahon ng impact sa Chicxulub. Sa mga sumunod na dekada, gamit ang gravity mapping, magnetic data at malalim na drilling, kinumpirma ng mga eksperto na may isang napakalaking impact crater sa ilalim ng Yucatan. Ang mga core sample mula sa site ay naglalaman ng shock quartz, tunaw na bato at iba pang ebidensyang palatandaan ng isang high-energy na banggaan. Ang Chicxulub ay tinatawag na Pickering Crater, isang uri ng malaking crater na may gitnang singsing ng mga batong umangat dahil sa lakas ng tama. Isa itong pambihirang oportunidad para pag-aralan kung paano tumatama ang malalaking bagay sa mga planeta at kung paano ito nakaaapekto sa klima at buhay. Ngayon, kahit nakatago sa ilalim ng lupa, ang Chicxulub ay naging inspirasyon ng multidisciplinary research. Mula sa geolohiya, planetary science, hanggang sa biology, lahat ay gustong matutunan kung paano nagsimula at natapos ang isang panahon sa pamamagitan ng isang banggaan mula sa langit. Number seven. Vredefort Crater, South Africa. Kung may hari ng lahat ng impact craters sa mundo, walang duda, ito ang Vredefort Crater sa South Africa. Ito ang pinakamalaking confirmed impact structure sa buong planeta. Tinatayang may orihinal na diameter na two hundred fifty to three hundred kilometers. Isipin mong halos doble pa sa laki ng Chicxulub Crater. Nabuo ito mahigit two billion years na ang nakalilipas sa panahon ng Paleoproterozoic era, kaya't ito rin ang isa sa pinakamatandang craters na alam ng tao. Ang asteroid na bumagsak dito ay tinatayang may lapad na hindi bababa sa ten kilometers. Sa lakas ng tama, nabura ang mga batong nasa ibabaw, tumagos hanggang sa ilalim ng crust at nagbunga ng isang multi-ring basin, parang crater sa buwan o sa Mars pero sa Earth mismo.
Ngayon, ang natitira na lang ay ang Vredefort Dome, isang gitnang bahagi ng crater na ngayon ay kitang-kita sa lupa at binubuo ng mga batong milyon-milyong taon na ang tanda. Kasama na rito ang granite at greenstone belts na umabot ng ng higit three billion years ang edad, kabilang sa pinakamatandang batong na-expose sa buong mundo. Isa pang nakakagulat, malapit sa lugar ng crater matatagpuan ang Witwatersrand Basin, kung saan nandoon ang halos lahat ng gold reserves ng South Africa. Ayon sa mga eksperto, bagamat nauna nang naroon ng ginto, maaring naapektuhan ng impact event ang pagkakaipon at pagkakabuo ng ore sa lugar. Ngayon, ginagamit ng mga siyentipiko ang satellite imaging, modeling at fieldwork para buuin muli ang orihinal na itsura ng crater. Isa itong mahalagang susi para maintindihan kung paano tumatama ang malalaking bagay sa mundo at kung paano nito binabago ang kabuuang istruktura ng Earth mismo. Number six. Gosses Bluff, Tnorala, Australia. Sa gitna ng tuyot at liblib na bahagi ng Central Australia, may isang kakaibang bilog na pader na tila umangat mula sa lupa. Ito ang Gosses Bluff na tinatawag ding Tnorala ng mga katutubong Western Arrernte people. Ngayon, ang bilog na ito ay may sukat na five kilometers ang lapad at umaangat ng halos one hundred eighty meters mula sa kapatagan. Pero ayon sa mga geologist, dati raw ay mas malawak ito. Halos twenty-two kilometers ang orihinal na sukat bago pa man kainin ng erosyon ang mga panlabas na bahagi. Ang impact na lumikha rito ay naganap humigit kumulang one hundred forty-two million years na ang nakalilipas noong early Cretaceous period. Ang tumama, isang asteroid o kometang may sukat na halos one kilometer. At ang tama nito ay lumikha ng tinatawag na Central Uplift, isang bilog na pag-angat sa gitna ng crater na siyang bumubuo sa nakikita nating pader ngayon. Noong nineteen sixties, natukoy ng mga siyentipiko na posibleng impact crater ito at mula noon ay nakilala na ito bilang isa sa pinakapreserbang crater structures sa buong mundo. Nakahanap dito ng shatter cones at shock quartz, parehong malinaw na ebidensya ng meteorite impact. Pero higit pa sa agham, may malalim na kwento rin ng Tnorala sa kultura ng Aboriginal people. Ayon sa kanilang Dreamtime stories, may isang grupo ng celestial na kababaihan na sumayaw sa kalangitan. Isa sa kanila'y inilagay ang sanggol sa isang basket na nahulog sa lupa at doon raw nabuo ang bilog na bundok. Sa kanila, sagrado ang lugar na ito. Ngayon, ang Tnorala ay nasa loob ng isang conservation reserve. May viewing platforms at interpretive signs dito. Pero may limitasyon ng access dahil ito ay pinapangalagaan ng mga indigenous custodians. Ang Gosses Bluff ay patunay na kahit ang mga porma mula sa matinding banggaan ay maaring humalo sa kasaysayan, kultura at kalikasan. Isang buhay na halimbawa kung paano binabago ng kalawakan ang mukha ng ating mundo.
Number five. Clearwater Lakes Craters, Canada. Sa hilagang bahagi ng Quebec sa Canada, may dalawang malalaking lawa na parang salamin ng tubig, perpektong bilog, at tila ginawa ng tao. Pero ang totoo, ang ganda nila ay galing sa isa sa pinakamalalakas na puwersa sa kalikasan, banggaan mula sa kalawakan. Ito ang Clearwater Lakes na binubuo ng dalawang magkahiwalay ngunit magkadikit na impact craters, Clearwater Lake East at Clearwater Lake West. Sa unang tingin mapagkakamalang sabay silang nabuo, pero ayon sa siyensya, halos two hundred million years ang pagitan ng kanilang paglikha. Ang Clearwater West ay mas matanda at mas malaki. May lapad na halos twenty-two miles at nabuo mahigit two hundred ninety million years ago. Ang Clearwater East sa kabilang banda ay may sukat na sixteen miles at tinatayang nabuo four hundred sixty to four hundred seventy million years ago. Nung una, may mga teorya na ang dalawang crater ay dulot ng isang binary asteroid impact kung saan dalawang asteroid na magkadikit ang sabay na bumangga sa mundo. Pero gamit ang radiometric dating, napatunayan na magkaibang panahon talaga sila nabuo. Makikita sa Clearwater West ang mga katangian ng isang complex crater. May central uplift, ring structure at bilog na porma. Samantalang ang Clearwater East ay mas mababaw na ngayon dahil mas matindi na ang erosyon dito. Pareho silang nakabaon sa Canadian Shield, isang sinaunang rehiyon ng mga matitigas na batong Precambrian. Sa sobrang init at presyon ng impact, natunaw at nag-crack ang mga batong ito at napatunayan ito sa pamamagitan ng mga drill core samples. Kahit mahirap puntahan ang lugar, matagal na itong pinag-aaralan ng mga planetary geologists, lalo na noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Ginamit pa nga ito ng NASA para maintindihan ang crater formation sa ibang planeta. Pero bukod sa agham, bahagi rin ito ng mga lupang minana ng mga Cree at iba pang katutubong grupo. Ang mga lawa ay pinagmumulan ng sariwang tubig at tahanan ng mga isda at hayop, kaya't may conservation efforts na ipinatutupad para mapangalagaan ito. At kung titingnan mo sa satellite images, perpektong bilog na lawa, may gitnang isla pa, para bang mata ng kalikasan na laging nakatingin sa langit kung saan ito nagmula. Number four. Wolf Creek Crater, Australia. Sa gitna ng Great Sandy Desert sa Western Australia, may isang misteryosong bilog na parang inuka ng higanteng kutsara. Hindi lang ito tanawin na kakaiba, kundi isa sa mga pinakapreserbang crater sa buong mundo. Ito ang Wolf Creek Crater na tinatawag din ng Aboriginal peoples bilang Kandimalal. May sukat itong eight hundred seventy-five meters ang lapad at lalim na halos sixty meters. Ayon sa mga siyentipiko, nabuo ito mga three hundred thousand years ago matapos bumagsak ang isang iron meteorite na may sukat na fifteen meters. Ang impact ay naglabas ng enerhiya na halos one to two megatons of T N T, sapat para butasin ang mundo at tunawin ang mismong meteorite. Matagal na itong alam ng mga katutubong tao sa lugar na may kwento ukol sa isang apoy mula sa kalangitan.
Kwento ng Rainbow Serpent, isang makapangyarihang nilalang sa kanilang Dreamtime stories na sinasabing sumabog mula sa lupa sa mismong lugar ng crater. Bagamat opisyal na na-discover ito ng mga siyentipiko noong nineteen forty-seven sa aerial survey, matagal na itong bahagi ng kultura ng mga Aboriginal. Sa loob ng crater at paligid nito, natagpuan ang mga pira-pirasong metallic iron na may mataas na nickel content, tipikal ng mga meteorite. Dahil sa tuyong klima at liblib na lokasyon, hindi gaanong naapektuhan ng erosyon ng crater. Makikita pa rin ang raised rim at radial ejecta, kaya perfect ito para sa geological studies. Ngayong bahagi na ito ng Wolf Creek Meteorite Crater National Park, may mga trail at viewing areas para sa mga gustong makita ito ng malapitan. Pero may respeto sa sagradong kahulugan nito para sa mga katutubo. Ito ang isa sa iilang crater na pwede mong lakarin mismo ang gilid. Isang paalala kung gaano kalakas ang puwersa ng kalawakan at kung paano ito humubog sa mukha ng ating mundo. Number three. Popigai Crater, Russia. Sa isang malamig, malawak at halos di madaanan na bahagi ng Siberia, naroon ang isang napakalaking crater na bihirang puntahan ng tao. Pero huwag kang magkamali. Ang Popigai Crater ay hindi lang basta malaking uka sa lupa. Isa ito sa pinakasensasyonal na crater sa buong mundo dahil sa isang bagay na hindi mo aakalain, mga diamante. May diameter itong one hundred kilometers at nabuo mga thirty-five million years ago matapos tumama ang isang asteroid na may sukat na five to eight kilometers. Pero ang kakaiba sa impact na ito ay tumama ito sa lugar na may graphite-rich rock at sa tindi ng init at presyon, naging diamante ang mga batong iyon. Oo, tama ang narinig mo. Ang Popigai Crater ay literal na minahan ng impact diamonds, mga maliit na diamante, karaniwang half a millimeter to two millimeters, na may mga imperfections pero tunay at totoo. Sa ilang pagkakataon, mas malalaki pa ang nahuhukay. Na-confirm ng mga Soviet scientists ang impact origin nito noong nineteen seventies. Bagamat may mga industrial interest sa lugar noong panahon ng U S S R, hindi ito ganap na napaunlad dahil sobrang remote, nasa halos three hundred kilometers lang mula sa Arctic Ocean. Makikita sa crater ang mga karaniwang palatandaan ng complex impact structure. May central uplift, multi-ring basin, breccia at melt rock deposits. Para sa mga geologists, para itong libro na bukas sa pahina ng matinding high-pressure geology. Kahit walang malinaw na ebidensya na may global extinction na dulot ng impact na ito, maraming naniniwalang nagdulot ito ng matinding wildfires, pagbago ng klima at region-wide disruptions. Ngayon muli itong binabalikan ng mga eksperto, hindi lang dahil sa mga diamante, kundi para pag-aralan ang epekto ng ganitong banggaan sa istruktura at komposisyon ng Earth. Ang Popigai ay isang giganteng alaala ng karahasan mula sa kalawakan at isang natatanging tanawin ng kung paanong mula sa pagkawasak, pwedeng tumubo ang ginto o sa kasong ito mga diamante.
Number two. Meteor Crater, Barringer Crater, Arizona, U S A. Sa gitna ng disyerto ng Arizona, malapit sa bayang Winslow, may isang tila simpleng hukay sa lupa na parang iniwan lang ng isang malakas na pagsabog. Pero ang crater na ito, na kilala ngayon bilang Meteor Crater o Barringer Crater, ay isa sa pinakakilalang meteorite impact sites sa buong mundo. Bagamat maliit kumpara sa iba sa listahang ito, napaka-espesyal ng Meteor Crater. May lapad itong one point two kilometers, lalim na one hundred seventy meters at ang rim nito ay umaabot ng forty-five meters mula sa kapatagan. Ang lumikha nito, isang nickel-iron meteorite na may sukat na fifty meters na bumagsak sa mundo mahigit fifty thousand years ago. Sa lakas ng impact, tinatayang naglabas ito ng enerhiya katumbas ng ten megatons of T N T, halos six hundred beses na mas malakas kaysa sa atomic bomb na ibinagsak sa Hiroshima. Sa bilis nitong tumama mula twenty-six thousand hanggang forty-five thousand miles per hour, literal nitong winasak at pinausok ang milyon-milyong toneladang bato. Ang crater ay pinangalan kay Daniel Barringer, isang mining engineer noong early twentieth century, na unang nagpahayag na ito'y gawa ng meteorite, hindi ng bulkan. Gumastos siya ng malaki sa paghuhukay. Umaasang makakahanap ng napakalaking piraso ng bakal sa ilalim ng crater. Hindi man niya nakita ang core na hinahanap niya, napatunayan ng agham na tama ang kanyang hinala. Sa paligid ng crater, nagkalat ang mga piraso ng tinatawag na Canyon Diablo meteorites, mga metal fragments na gawa sa iron at nickel. Ilan sa mga ito ay nakadisplay ngayon sa visitor center sa mismong site. Sa kasalukuyan, ang Meteor Crater ay pagmamay-ari pa rin ng pamilya Barringer at pinamamahalaan ng Barringer Crater Company. Isa na itong National Natural Landmark at popular na destinasyon ng mga turista, estudyante at siyentipiko. Ito ang unang crater na pinag-aaralan ng mga nag-aaral ng planetary science at nananatiling mahalagang susi sa pag-unawa sa mga high-velocity impact events. Isang maliit pero makapangyarihang paalala kung gaano kalupit at kagilas-gilas ang mga puwersa ng kalangitan. Number one. Zhamanshin Crater, Kazakhstan. At narito na tayo sa number one, ang Zhamanshin Crater sa Kazakhstan. Hindi ito ang pinakamalaki, pero isa ito sa pinakabata, pinakaaktibo sa pag-aaral at may posibleng epekto sa klima ng buong rehiyon. Matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Kazakhstan, ang Zhamanshin Crater ay may diameter na fourteen kilometers at nabuo humigit kumulang nine hundred thousand years ago. Tinatayang isang stony asteroid na may ilang daang metrong lapad ang bumagsak dito, nagdulot ng isang complex crater na may multi-ring structure at central uplift. Ang crater na ito ay mahalaga sa mga siyentipiko dahil nananatili pa ang mga detalyeng geological, malinaw ang rim, Buo pa ang mga layer ng lupa at may mga impact-related minerals tulad ng shock quartz, impact glass at mga tektite, mga basag na piraso ng batong natunaw at isinabog dahil sa impact. Ang mga ito ay kilala sa lugar bilang Irgizites, natatangi sa rehiyong ito at pinag-aaralan para maintindihan ang enerhiya at epekto ng banggaan. May mga teorya na ang impact na ito ay hindi sapat para magdulot ng global extinction, pero malamang ay nagbago ng klima sa buong rehiyon sa pamamagitan ng pagbuga ng alikabok at chemical sa atmosphere. Posible raw itong nagdulot ng panandaliang paglamig o tinatawag na regional climate disruption. Hindi agad kita ang crater mula sa lupa. Halos patag ang lugar at natabunan na ng sediment. Pero gamit ang satellite imaging at remote sensing, malinaw pa rin ang hugis at epekto nito. Dahil sa pagiging bago at malinaw pa ang geological features, patuloy itong pinupuntahan ng mga geologists at planetary scientists. Isa itong perpektong laboratorio para pag-aralan kung paano nakakaapekto sa klima at kapaligiran ng mga mid-sized na asteroid impacts. Ang Zhamanshin Crater ay paalala na hindi kailangang sobrang laki ang impact para magkaroon ng malalim at pangmatagalang epekto sa mundo.